Napakadelikado. Kahit isang saging lang, kapag kinain kasama ng isa sa limang pagkain, ay maaring maging banta sa ating mga nakatatanda. Hindi ko ito sinasabi para takutin kayo. Ang dahilan kung bakit ako nagsalita ay dahil nasaksihan ko mismo ang napakaraming malungkot na trahedya na naganap dahil lang sa isang nakasanayang almusal na inakala nating nakakabuti sa kalusugan, abnormal na potassium, dugo, Paghina na leverfunksyon at digestive system overload. Sa sandaling iyon, ang buong pamilya ay nabigla. Alam niyo ba kung ano ang sanhi? Hindi ito dahil sa pre-existing condition. Karamihan sa mga ito ay nagmula sa maling kombinasyon ng pagkain.